Pang-umaga ang pasok ko noon, tapos nasa isang area ako ng lugar ng Acacia. Tapos po meron ako na nakita isang motorista, may violation po siya, tumawid po ako sa may kabila upang kausapin siya o i-apprehend para malaman kung bakit siya tumawid sa kabila. Tapos noon, nung tinanong ko siya kung ano yung ginawa niya, ba't siya tumawid, ang sabi niya sa akin is magsha-shortcut lang po siya, tapos hindi niya alam na bawal palang tumawid.
Proud po ako sa kanya. Mabuti siyang ama sa mga anak ko. Lagi niyang inaasikaso. Saka siya yung nagbibigay, siya yung nagbabudget kasi sa amin eh. At saka siya yung naghahatid sundo, pag-uwi niya sa trabaho, pag bago magpasok po.
Yung trabaho natin sa pang-araw-araw, hindi natin masasabi kung ano yung taong magiging kaharap natin ngayon. Kung sakali namang may magkaroon ng disgrasya, siyempre, handa kang tumulong kahit anong oras. Kung pauwi ka naman na, tapos tawag pa rin ng trabaho, gampanan pa rin natin pagiging ano natin, enforcer. May isang pangyayari noong January 25, pinaliwanag ko sa kanya naman yung violation niya, may balak siyang tumakbo sa akin. Hindi ko na makakalain na talagang magpapaharuro siya. Pagka haruro niya, no, nahawakan ko yung GB box, nalaglag yung GB box niya. Kahit hindi ko naman kasalanan, pinulot ko yung GB box na nasira. Nung iabot ko na sa kanya, hindi ko man lang siya nakita na nasa likurang bahagi ko na siya. Tapos nung pinukpok na lang ako ng bato ng de oras.
Yung time na yun, nasa ospital siya, yung tumawag siya sa akin. Siyempre, nag-alala ako kung okay pa ba siya, ano ba nangyari sa kanya, bakit siya napukpok.
Sobrang hilo ko, tsaka ang lakas ng kaba ko kung talagang mabubuhay pa ba ako. Kung ano man yung ginawa niya sa akin, pinatawad ko na rin naman kasi yung Diyos nga nagpapatawad, tao pa kaya. Talagang nagtaka ako, ba't nakasubsob yung mukha niya? Duguan na po si tatay. Sabi sa akin ni tatay, inabutan siya ng high blood. Kaya agad-agad naman noon, tumawag kami ng ambulansya para mabigyan po siya ng paunang lunas. Pag nasa kalye, hindi naman traffic ang isipin mo rin eh. Bigyan pa rin natin ng tulong kasi hindi naman po natin masasabi kung balang araw tayo naman din mangailangan ng tulong. Para sa aking mga anak, mag-aral lang kayo ng maigi kasi hindi naman para sa akin yung pag-aaral nito, kundi para sa inyo. Pagtatapos niyo sa pag-aaral, ang magiging kayamanan ninyo balang araw habang kayo ay lumalaki at maging mabuting tao. Sa aking asawa naman, kung minsan wala tayong time na makapag-bonding, pagpasensya mo na kasi talagang kailangan natin sa trabaho. Ang maipapayo ko lang sa kapwa ko enforcer, huwag natin daanin lagi sa pagiging mainitin ng ulo. Unawain rin natin yung tao kung ano ba yung naging pangyayari na ginawa niya. Kasi hindi naman lahat ng tao pagkapare-parehas ang pag-iisip.
Kung sakaling lalabas naman po kayo ng kalye, paalala lang po na palagi po tayo mag-ingat dahil hindi po natin masasabi yung disgrasyang aabutin po natin kung saan man po tayo magpupunta.